Humingi na ng public apology ang nag-viral na miyembro ng L G B T Q I A plus na si Jude Bacalso sa pagpapat-, pagpapatayo sa waiter sa loob ng umano'y dalawang oras dahil sa pagtawag nito sa kanya ng sir. Dito nga raw ay inexplain nito ang tungkol sa gender sensitivity issue. Nung isang araw nga napakomment dito si Ogie Diaz at sinabihan itong masyadong entitled. Aminado naman si Jude na medyo naging rude ito sa waiter at sinabing, in the impassioned pur- pursuit of my advocacy, I could have done with a little measure of kindness. Ayan.
Hmm.
So ano na siya, nag, naghingi na siya ng sorry.
Oh. Oo.
Pero,
So naging trending to sobra at marami na mga, ah, personalidad na talaga naman nagbigay ng komento, 'di ba?
Yes.
pero teka lang, ito bang Jude, iba ba to friendship? Yung din dati nakasama ni Ogie Diaz nang may kasama siyang waiter na sinabihan, tinawag din siyang sir, iba pa ba to si Jude?
Hindi ko alam.
Mm.
<laughs> Hindi ko alam.
O yung nga kasi, pero eto ha, nangyari lang yata to nitong July twenty-one na araw
Oo.
Oo.
ng ating Star Awards na very
Mm.
Oo.
successful. Yun yung nangyari sa Cebu, na parang tinawag siya ng sir na parang feeling niya, teka lang, parang ma'am, parang dapat ma'am, dahil nga.
Yes. Ah. Oo. Oo, oh.
Tapos yung waiter tumayo, pero maganda, nag-sorry siya, nilecturean niya daw for almost an hour or isang oras o dalawang
Wow.
Pa-, two
Mm.
oras na, two hours.
hours ang nakikita rin, nababasa
Grabe naman yun ang
Oh, na
natin.
ang tagal,
nakatayo daw yung
Oo.
oo.
waiter na nil- nilelecturean niya, di ba, na
Diyos ko. Mm.
Oo, oo.
dalang sa pagtawag ng sir.
Sure.
Kaya nga nag-comment lang si Papa na masyado ka namang entitled. At ang ating kaibigan na dalawang beses nanalo ng special awards sa Star Awards for Movies na si Aiko Melendez ay nag-comment na rin.
Oh, babasahin ko ang comment niya, ha.
Oh, parehas tayo, di ba?
Oo, eto.
Alam ko yung comment eh.
Oo, oo. Ang sabi ni Miss Aiko, "Magkano lang ang sweldo ng mga waiters?
Oh, yes!
Swerte na kung galante ang customers at may pa-tip, 'di ba? Pero yung isang oras ng lecture, one oh one, question mark, question mark, question mark. Malalay! Gender is not the issue here. Issue here is how you treat people. Customers is always, always right. Pero ilagay natin sa lugar po. Be kind. Golden rule yan, te. Sorry na busy ako at now tuloy-tuloy ang trabaho ko. Gusto ko papahanap ang waiter. Oh, at palakasin ang loob niya na nandito lang kami. Saang resto ba work si kuya, maka-order nga with tip siya sa akin at di ko siya papatayo ng isang oras para lecturean. Bagkus, paparamdam ko ko siya na artista man ako, pantay-pantay tayo sa mga sa mata ng Oo, di ba?
Mata ng Diyos. Oh, di ba nakakatawa si Aiko, naawa siya, di ba?
Oo.
Totoo naman na yung kasabihan, ako hindi ako naniniwala din sa customer is always right. Kasi ang dami rin
Mm.
Case to case basis, oo.
naman, case-to-case basis, ang dami rin naman kasi customer na mali.
Mm,
Di ba na parang, teka lang, kami right kami, dahil customer nyo kami, kami tumatangkilik sa mga product nyo, o kami tumatangkilik sa pagkain nyo.
Yes. Correct.
Pero marami rin talagang restaurant na, restaurant, ay customer na rude, di ba?
Pero kayo, ah, Wow. Oo. Pero kayo gu- gusto kong tanungin bilang siyempre 'di ba, miyembro din kayo ng ano L G B T Q plus, 'di ba?
Okay.
Kayo ba, it's o- it's all right with you kung tawagin kayong sir or ano, or importante?
Eh sir, kahit naman anong gawin, sir, kasi may anits-nits ka eh. Kung tatawagin ka kang ma'am, kung meron kang kagaya mo, sir ka pa rin kahit anong gawin.
Oo, yun ang paniniwala niyo ha, kasi iba-ibang paniwalala, paniwala, oo.
Di ba, kuya? Meron kang anits-nits eh. Sir ka pa rin kahit anong gawin, lalaki ka pa rin, sir.
Ako, I'm very proud pag
Oo.
Ah,
tinatawag akong sir.
Ah.
oo, sir pa rin,
Proud na
Pero may
di ba?
proud ako.
bakit may mga ibang ano 'di ba, may mga gays na ano, entitled, oo.
Feeling kasi nila, girl talaga sila.
Mm.
Yan.
Kaya yun nagiging issue pa rin hanggang ngayon.
Pero at sa mahalaga, nagsorry na itong si Jude at tinanggap niya ang kanyang kamalian. At hanga kami kay Aiko Melendez. Congrats, friendship.
At sa iba pa.
Yes, oo.
At sa iba pa, yet.
Oo, yes.
Yes.